Ano, magandang morning. Oo. Bombay. Kaya sabi ko, Bombay. Nako, Bombay tayo dyan mga kapangarap. Bombay tayo dyan. Ayan, ang sinasabi ko mga pangarap. Ingat, ingat tayo mga ka-driver. Grabe, ano? Baliktad talaga mga pangarap. Grabe. Diyos ko po, Diyos ko po. Isa lang ang buhay. Wala nang rewind. No? At yun lang, magandang morning. Sana okay yung driver nung sasakyan na yon. Ayan. Grabe. Baliktad talaga, no? Diyos ko po. Ingat tayo mga kapangarap. Yun lang. Grabe.